Yan. Ganda dito, oh. Mabalas na yung paligid, lakas yung hangin. Hindi mo yung ramdam yung pawis kasi ang lakas ng hangin. Ah, parang natutuyo lang agad. Yan. Ay. Wala. Hindi ko pa. Hi guys. Ang dilim. Oh. Oh. Pagod na ako. Good morning guys. Cheer. Update ako sa YouTube ko. Oh. Ayan guys, oh. Pasok tayo dito guys. Yan. Huwag tayo dumaan. Ayan guys. Napakadilim dito guys, oh. Yan. Ah, kapakapa ko yung daan. Oh, hindi mo na. Dapat pala may flashlight. So ayan guys, no. So ito siya guys, no. So ayan ang paligid guys. Oh, tingnan na natin guys. Ah, nakakatakot dito guys, oh. Ayan guys, oh. Ayan ang bahay. Ah, ang lakas pa ng hangin. So ayan guys. Kaso ang problema, wala tayo. Hindi tayo pwede makadaan kung saan tayo. So ito yung bahay guys, oh. Ayan. So lumang luma na siya guys. Ayan.
So, paligid lang tayo. Dito mayroong maliit na bintana. Dito silipin natin. So, yan loob guys, oh. So, pasensya, hindi natin pwedeng pasukin. So, hindi tayo pwedeng makadaan. Yan, may pair of shoe. Ano pa? Mayroong mga refrigerator sa loob. So, ayan. Ito yung paligid guys. Gubat siya talaga guys, no? Ayan. Mas madaling araw na, kaya medyo maliwalas na. Ito yung likod niya guys, no? <clears throat> So, yung loob. So, hindi natin pwedeng, hindi natin makita talaga yung loob guys. So, ayan guys, no? Nakakatakot dito guys. Yan, oh. Pasok tayo. Ang sikip. Aray ko. Aray ko. Ito yung loob guys, oh. Wala, wala tayong makita. Wala. Nabablock ng ano, kamera natin. So ito guys. So ayan. So aligid-aligid lang tayo. Wow! Nakakatakot dito guys, no? So ayan. So hindi na tayo papasok doon. Nakakatakot na dito doon. Tingnan lang natin. Yan. Yan guys, oh. So yan lang. So ayan. Yan, may mga ano pa, oh. May buto pa ng ano. Ano kayang klaseng hayop yan. Yan. Ewan ko anong buto yan. So ayan ang bahay guys. Kaso ibang amoy dito, amoy patay. Ah. Yan. Dito gubat siya. Sama nito pag may biglang lumabas na ano ha. Wild ba.
So ayan. Dito may nagstay dito na ano, hayop ano. Kasi makikita mo. Ayan. So yan yung buong bahay. Hindi, sayang na hindi tayo pwede makapasok guys, no. Ah. Yan. Medyo luma na talaga siya. Dito yung pinaka-entrance niya. Kaso hindi na tayo, hindi natin pwede pasukin eh. Kaya doon, makita mo yung ano, maliwanag na. So ayan guys, no. Yan lang. Mapakita sa yung mapakita sa inyo yung ano, loob ng bahay. So ayan, patuloy tayo sa paglalakad guys, no. Dinaanan lang natin yung bahay dito. Ah, thank you. Thank you for watching. Ina-update ko lang yung ano ko guys. Gusto ko sanang pasukin kaso hindi pa pwede kasi nga uh, bawal, nakalock, nakalock pa kasi siya. Ah, ayan. Sa gitna siya ng gubat guys. Although may mga daan, ay may, may mga lights naman yung daan sa unahan. So kailangan talaga sadyain. So yan. It's Dark Hunter once again. Thank you.